So yun guys, for today's video, papakita ko sa inyo kung paano ko sinet up ng mga to. Ituturo ko na rin sa inyo. Abangan nyo lang. Ayan, hanggang doon sa dulo na yung aquarium natin dito. Kasi dito yung pad natin. So papasilip ko sa inyo ng isa-isa para mas madali nyong maintindihan o magaya kung gusto nyong gayahin yung setup na ginagawa natin. So yun na nga guys. So sa mga baguhan pa lang sa channel natin, so yung ngayon pa lang nakapanood, may mga nagtatanong sa akin. So paano nga daw ba ang setup ng mga tawag na ito, sump filter natin guys. So madali lang naman to guys. Ayan. So dito, ayan, ito yung motor na ginagamit natin, yung submersible pump natin. So hihigop yan dito guys, paakyat dito sa kabila. Ayan. Papunta sa first chamber natin. So pwede kayong maglagay dito ng kahit anong gusto nyong mga foam filter. Dito mayroon tayong mga foam filter dito na ginagamit. Then second chamber natin is naglagay tayo ng mga lava rocks, lava rings, or mga any filter medias na nilagay natin dyan. So same din dito. So depende na sa inyo guys kung ano yung gusto nyong ilagay, kung ano yung filter medias na gusto nyong gamitin. Kahit ano naman yan, basta filter medias okay lang yan. Then yung sump pala natin kung napapansin nyo, ayan, magkakaiba ng level. Ayan, sa yung sa mga gustong gumaya guys ha, makikita nyo ayan oh. Eto, ayan. Iba-iba ng level yan guys, naka-ladder yan, pababa. Ayan, hanggang mapunta dito yung tubig. Tapos dito babagsak yan. Tapos nagbutas lang tayo ng mga P V C para dire-diretso yung uh, bagsak ng tubig dyan. So maganda yung magiging filtration natin. Ayan. So gumamit lang tayo dito ng uh, control ng tubig kasi pag malakas kasi masyado yung motor natin, mapupuno na yung mga chamber natin, hindi pa na ilalabas lahat. So dapat kinokontrol nyo yung tubig. Yan. So yan. Kita nyo naman guys, ang linis ng tubig natin dito. Ayan. Same lang dito ng setup ko dun sa bahay na nakikita nyo na nasa uh, bubong natin banda. Actually, top yard tawag dun kasi nasa ibabaw siya. So okay lang din naman. Ito medyo malalaki yung mga crayfish natin dito. Itong tank na to, puro big size ang nilagay natin dito. Itong pangalawa, ganun din. Same lang din ang setup yung mga yan guys. Pare-parehas lang yan. Ang sukat na ito ay, gano'n na kalaki sukat na ito? May metro ka dyan?
Wala.
Susukat na ito guys, eh, di ko matansya pero dadangkalin na lang natin ay isa, dalawa, halos tatlong dangkal guys. Tapos yung papunta dito ay one, two, three, four. So tatlong dangkal, bali three by four na dangkal. So wala kasi tayong metro kaya hindi natin masukat ng maayos. So pare-parehas lang ang sukat na itong apat na uh, aquarium natin na to. Ayan.
One meter mahigit yan.
Ito naman guys, bali ano to. Dito natin nilalagay yung mga buried female natin. So ang gamit lang natin dito ay ito lang, oxygen bubbles lang ginagamit natin dito. So pag ganito yung setup nyo guys, dapat nag-water change kayo ng mas madalas dito. Kagaya niyan. Pag may mga bula na ng ganyan, ibig sabihin guys, signs of ammo- ammonia na yan. So nag-spike na yung ammonia niya, magiging toxic, toxins na yan sa tubig. So kailangan malinis yan. So at least magpalit kayo ng tubig, at least fifty percent palitan nyo para hindi sila ma-water shock. So sakto lang. Eto, so nakaabang pa rin to. Lalagyan na rin natin ng ano to, ng uh, oxygen soon. Yan, nag-water test pa lang tayo, nagli-leak test pa lang tayo dito. So yun guys, ito yung mga setup ng aquarium natin. So napakasimple lang naman kung gusto niyo gayahin, ito lang yun. Next, ito naman yung pond natin dito, na concrete pond. Ito yung magiging grow out natin. Actually, dun sa last video ko, pinakita ko sa inyo, yung naglagay na ako ng mga cre-, kraylings dito para sa grow out natin. So ito yon. Yan. Sa ngayon guys, naglagay lang tayo mga isda dyan para yung tubig natin, ma-ano natin kung maganda talaga. Ayan, napakaraming isda guys. Oh. Kung napapansin nyo. Ayan oh. Ang daming isda rito. Ito naman yung pinaglagyan natin ng mga kraylings na nilipat natin for grow out na. Yan. Kaya tayo naglalagay guys ng mga grow out pad kasi mas mabilis silang lalaki kapag ka nasa grow out sila na mas malalaki na kagaya nito. So hindi sapat yung aquarium lang. Sa inyo, kung mga small setup lang naman, wala namang problema doon. Medyo natatagalan lang talaga yung paglaki nila. Pero still lalaki pa rin naman yun. It takes time nga lang talaga. Pero kagaya nito, dahil may mga grow out pond tayo, mas mapapadali yung paglaki nila dito. Actually, maliit pa nga to. Ah, backyard lang kasi to eh. Pero kung pond talaga ang pag-uusapan, dapat mas malaking mas malaki talaga. Halos ito, ito doble nitong lupain na to. Yan. Dapat ganyan kalaki yung magiging pond natin dito. Pero soon, ah, magdadagdag pa tayo ng pond dito. Kasi yung kagaya nga ng sinabi ko sa inyo, yung isa sa mga may-ari ng mga ng lupa na to, Nakikita nyo na mas lalawak pa yung pag-crayfish natin. So, dadagdagan natin yan guys. Papalakihin natin lalo yan dito. So, abang-abangan nyo lang kapag kinulang na yung mga ilalagay ko rito, sigurado pati dyan magkakaroon na tayo ng pond. So ngayon, ayan, ang daming may itlog. Ang daming may itlog dito, ang dami ring may napisa na. So, abang-abang na lang tayo. So yun guys, for today's video. At dapat nakatutok kayo lagi sa akin para na-updates ko pa kayo sa mga bagay na ginagawa natin sa pag-aalaga ng mga crayfish. Ayan, so maraming salamat.
At syempre guys, dun sa mga gustong humabol, gustong mag-alaga ng mga A R C, mag-start ng crayfish farming, so available pa rin po tayo. P M nyo lang ako, text nyo lang po ako, uh, re-replyan ko kayo sa abot ng makakaya natin. So yun guys, sa mga hindi pa nakasubscribe sa channel natin dyan, yan, click nyo lang po yung subscribe button natin, i-hit nyo na rin yung notification bell para ma-updates ko pa kayo sa mga videos na ginagawa ko tungkol sa pag-aalaga ng mga A R C natin. So yun guys, hanggang dito lang yung video natin at maraming salamat.